Sakto, sakto. Pre, magandang gabi.
Ay, pre.
Oh. Sa labas ka ata?
Okay, tayo init sa loob eh. Papangin lang ako.
Oo nga, init eh. Ako rin, eh, nagpapapangin din ako. Init sa bahay eh.
Ano ba sadya, pre?
Oo nga pre, eh, may hiram sana ako ng 1,000 sa iyo eh. Meron ka ba dyan?
Teka, pre, check ko lang. Hiram, ha?
Oo naman. Balik ko rin sa'yo bukas.
Teka lang, check ko muna. May dala ko meron. 1, 2, 3, 4, 5. May 500 pa eh.
Ha?
May 500.
500 lang?
Oo.
Di, may kulang ka pa ngayon 500 sa akin. Kasi 1,000 yung hiniram ko sa'yo eh. Tama?
Teka, may 1,000 ka pang hiram sa akin, ha?
1,000. Oo nga, tama, tama. May utang pala ako sa'yo yung 1,000 sa GCash.
Oo.
So, 500 na lang yon. Kasi kulang ka ngayon ng 500 eh. 1,000 yung hiniram ko sa'yo.
Oo nga, ano.
Tama?
1,000 eh, hiniram mo eh.
Oo.
500 lang yan.
500 lang. Di kulang ka pa 500.
Kulang ko 500 sa'yo.
May utang ako sa 1,000. Bawas mo na lang.
Yung 500 babawas ko na lang.
Oo. So, 500 na lang utang ko sa'yo.
Oo, 500 na lang.
So, babayaran ko ngayon pre, yung 500 na kulang. Ito, para quits tayo.
Ayan.
Tama?
Okay. 1, 2, 3, 4, 5.
Okay, manos tayo dyan sa utang ko sa'yo. Manos na.
Okay na.
Oo. Ngayon, pahiramin mo ako pre ngayon ng 1,000.
Eh, may 500 yata eh.
500. Oh, okay lang. So, mangyari pare, may kulang ka pa sa akin 500. Kasi 500 lang to, 1,000 yung hiniram ko eh. Bukas ko na lang kunin yung 500. Daanan ko rito, ha?
Bale, may utang pa ako sa'yo.
May utang ka pa ngayon 500.
Parang sa akin galing din yan.
Hindi, kasi nga kulang ka ng 500. 1,000 hiniram ko eh.
Oo nga, tama.
Tama, di bukas ko na lang dadaanan ng umaga yung 500. May utang.
Pag-aha mo.
Oh, may utang ka sa akin, ha?
500.
Oh, ikaw ngayon may utang. Okay? Manos tayo sa utang ko sa iyo nung una, ha?
Oh, sige. Thank you. Sige, sige.
Okay, thank you, pre.
Buti tumutupad ka sa usapan.
Oo naman. Yung 500 ko bukas, balik mo.
Okay, agahan mo.
Okay. Ah.
Teka lang. Parang sa akin din galing yung 500 na yun. Mabulastog na naman yata ako nun ah.